So ito guys, nandito kami sa Port Bridge. Port Bridge. Oh, yan. Yan, malalim siya. Ayan. Puno-punuan pa rin. Ah, grabe pala, ang lawak pala dito. Ang lawak, no? Ito na tayo lalabas. Ang lawak. Ako, paano pag nakahulog yung phone natin dyan? Nako.
Nako.
Nako po. Saan ba ang ano ni T J? Yan, kaliwa?
Di ko alam. Ana siya street lang gano'n. Ana gate naman na dihang street. <laughs> Basin makaliwa ta.
O, sabihin mo, nandito na kami sa dulo. Ano kami, kaliwa or kanan?
Ah, siya to sen.
Kaliwa or kanan?
Kaliwa yata kay pagawas naman na sila.
Ah, ano na ba? Ano na? Labasan na nila, be.
Ma'am, pansit canton, drink.
Labasan na ba nila?
Iwan.
Ay, ate na, may iba din, oh.
Labasan yan or
Mga girl.
labasan yan or may building pa doon.
Sabihin mo, nandito na tayo. Nandito tayo sa Roxas Street, corner Roces Senior.
Tapos, ah, diri lang ta mag-agi. Eh, feeling na ko. Oo, na diri mga building.
Para dyan?
Mm. Kato to di in naman to kato sa nagparking ni nilang Marvel. Mao to ni agi sa parking sa araw.
Ayo. Huy! Doon? Dyan?
Siguro. Siguro ato ito ang building building.
Ano ba ang building nila?
Kana, kanang dako.
Ha?
Kana ba nga dako sa nga building?
Yun na ba yung mga bro?
Hoy, banana Q. Oh, dili di Carioca po lumpia Ah, hindi
Kayo kaya?
Tapos na yung banana ko, ma'am eh.
banana Q. Pwede.
Grabe naman. Grabe naman ang lawak nila talaga. Ano, dito na tayo?
Dito na ay kasi dito ta magka
Sabihin mo kung ano, saan ba siya, dito tayo.
Ano chat lagi wala pa man siya nag-send ganina. Ano na, tanaw ng building dako.
Hindi namin makita guys ang room na ang building ng ano.
Kana nga building. Wala pa sa dulo.
Ha?
Sa do. Ito ka ni nga building awa dako na.
Di ba sabi niya kaliwa?
Palma. Ah, Palma Hall.
Palma Hall daw?
Ah.
O, asan?
Awa Palma Hall.
O, asan siya?
Iwan. Ako ito i-chat.
<laughs>